Hello mga paps, so meron tayo ditong isang Mio Sporty. So dito pagka umaarangkada yung motor, merong tumutunog na parang nagkikiskisang bakal. So dito bihirang mangyari to, pero isa to sa mga dahilan kung bakit umiingay yung crankcase natin. So yung iba binuksan na lahat to. Ito yung pala, hindi dyan yung problema. So dito isa to sa mga titignan nyo. Etong kanyang bakal dito. Ayan o. Ito, yan. Kung mapapansin nyo, malalim na yung kaskas niya. So ibig sabihin merong sumasayad dito. Kaya pag umarangkada kayo, eto umiikot to, may kumikiskis dyan, bakal to bakal. Sobrang ingay niya pagka hindi nyo nalaman o hindi nyo napansin na dito lang pala yung problema ng crankcase nyo. So dito, ang madalas na dumidikit dyan, nandito sa may crankcase niya. Ito. Itong crankcase cover, itong kanyang pinaka, ito, mapapansin nyo, ayan o. Meron na siyang marka. So ito yan. Pagka sobrang dumi na, hindi bumabalik yan, hindi siya bumababa ng ganyan. So pagka pinadyakan natin, lalo na kung kickstart yung gamit natin, nag-i-stack up yan, umaangat to. Mga ganyan yung angat niyan. Pagka umangat siya ng ganyan at hindi siya bumalik, kikiskis siya doon sa may pulley natin dyan. Dyan sa may bakal na yan, kikiskis dyan. Napakaingay niya pagka maarangkada tayo. Ayan mga paps, so ayan makikita nyo. So ito yung padyakan niyan. Pagka binaba nyo to, ayan yung padyakan na yun, oh. Makikita nyo. Ayan oh. Nakaangat siya, nakaangat. Ayan oh. Pag pinadyakan natin yan, ganyan ang posisyon niyan. Tapos pagbabalik, ayan oh, naiiwan. So dapat dyan, etong bakal na to, bumaon yan, bumalik siya sa baba. Kasi pag nanatili siya dyan, kikiskis siya doon sa may bakal. Kaya sobrang ingay niya, nakala nyo may problema yung pinaka crankcase nyo. Ayan yan. So ang remedyo niya, lalagyan nyo ng langis, lilinisin nyo yan. Para pagkapadyak, babalik siya ng baba. Kailangan babang baba yan. So dapat ganyan ang posisyon yan. Yan, dapat nakaganyan yan, naka-flat yan. Pag yan ay nag-stack up dito, sobrang ingay niyan. So lalagyan natin, lilinisin natin to. Tapos lalagyan lang natin yan ng langis para pagkapadyak natin, smooth siyang babalik doon. So bubuksan natin to. Ito, tatanggalin natin yung tornilyo para malinis natin to.
Yan mga paps, so natanggal na natin yung cover niya. So para makuha natin to, ibababa lang natin yung padyakan nito, yung padyakan niya ibababa lang natin para umangat siya. Ayan o. Tapos saka natin kuhain to, iangat lang natin. Ayan. So yan yung posisyon niya. So ito yung lilinisin natin. Lalagyan natin yan ng langis. Kailangan yan malinis yan para hindi nag-i-stack up. So ito, tignan nyo, meron siyang parang grasa. So talagang titigil yan. Kasi ito lilinisin na rin natin. So tas lalagyan natin siya ng langis para smooth yung kanyang pag kumapit siya doon sa may pag pinadyakan natin. Yun, okay mga paps, so nabalik na natin yung ating crankcase. So dito kasi pagka tayo ay umarangkada, dito nang gagaling yung ingay niya sa pinakaganto. Pag pinadyakan kasi natin yan, yung pinaka needle niya hindi siya bumabalik. Kaya tumutukod siya doon sa may pinakita ko sa inyo kanina. Tumutukod siya doon, kumikiskis siya doon, kaya sobrang ingay niya pagka maarangkada tayo, parang lumalangit-ngit siya. So ngayon, na-test drive natin, nawala na yung ingay niya. So yun lang yung mga possible na sira. Kaya kailangan lang natin siya na linisin. Kasi minsan pagka yung sobrang alikabok na saka mga grasa-grasa, so nag-i-stack up talaga yon yung pinaka ano niya dito sa padyakan. So yun lang mga paps, at sana meron kayo natutunan sa ating konting tips sa crankcase.